S N L Digital Moment.
Okay, ako po ngayon, hati na po ang opinion ko pagdating po sa tarpaulin printing, pagdating po sa election printing. Natutuwa po ako pagka na ano ko, napalapit na ang election. Natutuwa rin naman po ako. Bakit po ako natutuwa? Kasi alam ko na lahat ng printing maluloaded. Pero alam niyo po ba na hindi po politiko ang aking inaabangan pagdating po ng election period. Inaabangan ko po yung walk-in. Ang pangarap ko, maloaded lahat ng mga printing, then ako yung walk-in ng akin. Bakit? Sa tarpaulin printing, sa politiko, eight pesos per square foot. Sa walk-in dito sa amin sa Pacita, ang bigay pa namin maganda po ang bigay pa namin dito, thirty pesos per square foot. Imagine yung difference. Yung isandaan mong two by three, pag nakatanggap ako ng eleven two by three, parehas na halos tayo ng kinita, baka malaki pa ako ng konti. Hindi pa bugbog yung makina ko. Okay. Kaya lang po kumikita tayo ng malaki pagdating ng election, nagto twenty-four hour tayo kasi tuloy-tuloy po yung trabaho natin. So, natural lang na kumita tayo ng malaki kasi po twenty-four oras tayo naghanap buhay. Kumuha tayo ng maraming tao, nangapital tayo ng ganun. Ano ang risk? Ang risk po niyan, kapag ka po nag twenty-four oras ka, bugbog na bugbog po yung makina mo. Pag bumigay po yung makina mo, bumigay yung head mo, baka yung kinita mo, pang head lang. Reality po yun. Reality po yun. Ito, kung papansinin niyo, uh, yung bilis po ng ano, ganun lang po ka, ano yan, mabagal po ang printing ng D X eleven, D X seven, ganun po. Uh, sa shop ko sa Nara, D X seven ang gamit ko. Dito naman po, uh, D X eleven ang gamit ko. Pag kinumpare mo po siya sa mga Konica five twelve, napakabagal po niya. Sobrang bagal po niya. At tayo, kung nagsisimula ka sa printing, hindi naman ikaw kaagad jump doon sa mga mabibilis or sa mga mahal na makina. So, ibig sabihin, magsisimula ka sa D X seven or D X eleven. Yun ang masakit. Ganun po kabagal yun. Yung expectation mo, hindi ganun ka, ano, hindi mo makukuha yung expectation mo na gano'n. At wag mo nang, ano, wag mo nang isipin yun, yung ganun. Kasi kalokohan yun. So, bibigay ko yung ano, meron akong ginawa, may kinumpit ko, papakita ko rin sa inyo yung computation natin kung magkano yung exact na halos kikitain mo.
So sa mga bagong gustong pumasok sa printing, huwag kayong panghinaan ng loob na ganun pala, pangit pala, no? Ang hina pala ng kita sa election. Huwag po kayong panghinaan na ganun. Bakit? Napakarami pong pwedeng pagkakitaan pagdating sa printing. Marami po, ma meron tayong Sintra, meron tayong mga acrylic, meron tayong mga ano, napakarami po at napakaraming diskarte. No. Actually, yung iba po ginagawa nila, nakikitayap lang po sila. Wala nga silang machine, pwede naman silang kumita. Pagdating po sa mga politiko po, kung kayo po'y merong contact, usually po kahit wala kang makina, papagawa sila sa'yo, hindi dahil sa mura sa'yo. Papagawa sila sa'yo kasi siyempre, ikaw yung pinagkakatiwalaan nila. So, ganun po yan. Minsan hindi lang po pababaan ng presyo yan. Patibayan din ng tiwala yan. So, ganun lang po. Kaya, huwag yung, huwag kayong mag, ano, ng makina na dahil sa election. So, hanap tayo ng ibang ano, pagkakakitaan. Marami po. Kaya huwag po kayong panghinaan na wala naman palang kita sa election. Ano. May kita naman po. Yun nga lang po, parang pagtatrabaho nyo talaga po yun. So, yun po. Ngayon, sana nasagot natin yung tanong ng kasama natin about sa election. Oh. Tapos yung mga iba dyan, kung gusto niyo yung mga ganitong ano, uh, i-open nyo lang kung ano yung gusto natin pag-usapan. Then sa abot na makakaya natin, eh, pilit natin sasagutin para at least makinabang lahat ng ano. Uh, ayon lang sa experience natin, ha? Ayon lang doon sa base ng ano. Huwag natin ano yung mga ayon sa libro or ano. Kung ayon sa experience natin, sagutin natin. Okay, maraming salamat po. And then, kung nagustuhan mo, palike na lang. Tapos, subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakasubscribe. Okay, salamat. Pala, ihabol ko. May mga nagka, ano, may mga supplier na baka sobra kumambuyo na dahil mag-e-election na, bumili na kayo, bumili na kayo, puro ganun ang banat. Kung papansinin niyo po, isa po kung bubulong ko lang sa inyo or i-inform ko lang kayo, magtataka kayo, pagdating ng election, may mga nagbibigay ng six pesos or minsan may nagbibigay pa ng five pesos per square foot. Pag tumingin kayo sa mga sa Facebook. Magtataka ka, paano nila na ibibigay? Samantalang sa compute natin, five fifty na nga yung kapital halos. Alam niyo po kung bakit? Karaniwan po nagbibigay niyan o baka pati yung supplier na nagbubuyo sa inyo kasama sa mga ganyan. Bakit? Ano lang purpose nila? Maibenta lang po nila yung materials. Sila rin po yung pumipirwisyo sa ating mga maliliit na negosyante At sila rin po yung sumisira sa diskarte natin. Sila po. Kaya po, huwag natin tangkilikin yung mga yan. Ako, pagka may nalalaman ako supplier na ganyan, eh talaga pong hindi hindi na ako kumukuha sa kanila. Kasi mga burakot yung mga yan. At karamihan po mga, marami pong supplier na ganyan. Uh, pagka po nasa printing business ka na, aralin po natin kung sino-sino yung mga ano niya. Magtulungan-tulungan tayo, then yung mga supplier na mga burakot, huwag natin tangkilikin. Dahil sila rin po sumisira sa presyuhan natin. Pag kinano po, makikita niyo yan, nagbibigay six pesos, five pesos. five pesos po, di parang negative na po yun sa atin. Sa kanila, ang purpose nila, mabenta lang o ma-dispose lang nila yung kanilang mga makina at saka yung materyales. So, iwasan natin sila.